Ako lang naman.
Uy, ikaw daw, no?
Ay, putik na yan.
Bahala.
Lakas ako talaga. Ay, putik. Pakba! Dala mo yung eraser, ma?
Saan ang resort ko? Di ba inara mo?
Ay, sa motor pala. Bakit?
Papagupit ako.
Ako nagupit sa'yo.
Kalbo na, marunong. Eh, wala ka namang alam sa pagugupit eh.
Ako nagupit sa sarili ko. Ako ba?
Puto mo.
Hindi nga!
Ayun na lang pala, oh. Si ano.
Hindi na, ikaw na. Hindi naman marunong yan eh.
Ikaw gusto niya eh. Ito lang. Ito.
Sige na.
Buti na dala ko kanina. <laughs> Oh. Buti na.
Marunong ito magupit eh.
Ito lang oh.
Pag sarili ko marunong ako.
Ano ma? Sige na.
Ikaw na, ikaw nagagupit sa atin eh.
Oo.
Ikaw na lang kaya.
Ikaw na lang. Ikaw na nga gusto ni Baysok, kaya ayaw sa akin paggupit eh.
Sige na.
Gusto mo talaga ako?
Oo, gupitan mo nga lang ako. Kalbo naman eh.
Ha?
Walang ano eh. Kalbuhin mo lang ako.
Kalbuhin?
Oo. Makati sa ulo eh.
Basic lang ikaw. Oo.
Haba na ng buhok ko.
Wala lang oh. Ay muna.
Ha?
Kalbuhin muna. Inggit sa akin yan eh oh.
Marami namang alam nito tao na to.
<laughs> Inggit ka sa kalbo ko no.
Ulul.
<laughs>
Ayusin mo ha.
Ginawa mo sa akin.
Ayusin mo yan, Jobs ha.
Para hindi na talab yung razor sa'yo ah.
Parang wala katiwala kay Kalbo ah. Yan ang gugupit sa atin ah.
Hindi, may tiwala ako dyan eh. Alam ko naman yan eh.
Ha?
Alam ko naman, kilala ko yan. Basta sa kalbo.
Pulido to.
Magaling, oh, magaling yan. Magaling yan mang kalbo.
<laughs> Basta kalbo.
Oo.
<laughs>
Eh, gusto niya magkaroon siya ng ano eh, bro.
Ito maganda kalbo yun din oh. Kalbuhan to. Ako kakalbo sa'yo.
Yung kasing malikot yan, hindi.
Huwag kang makulit dyan, di po.
Ako kalbo sa'yo.
Panot naman eh, ang kulit naman eh.
Ako na nga makalbo sa kanya eh. Ako na, ako na.
Ito si Di Panot eh.
Ano ba yan? Huwag kang makulit dyan, di po.
Ako na, ako na kalbo sa'yo. Ako na, ako na, ako na.
Uy, ikaw daw no.
Ay, putik na yan.
Bahala kayo dyan.
Uy! Tapusin mo to, pre!
Ang kulit niyan eh, bahala sa dyan.
Anak ka ng pating.
Nasa ayos to kalbo na to. Uy! Tapusin mo to!
Nasa ayos. Uy! Ay, putris na yan.
Nasa naman to kalbo na to. Biniro lang eh.
Yan na nga sinasabi ko eh. Ang kulit mo kasi.
Bakit patay ako? Biniro ko lang naman siya nagabot talaga. Grabe naman yung...
Ayos na ba?
Propaganda naman na eh.
Gagi.
Square, square.
Wala talaga sa ayos to si Kalbo eh.
<laughs> May naisip ako.
Ano?
Eh asar sa'yo yun eh.
Paano yung kinulit mo eh?
Gantian natin.
Bakit? Ano gaganti?
May dala akong harina dyan eh. Harina. Di mo sa planggana, nilakad siya. Gulatin ko.
Oh.
Hampasin mo siya ng harina sa ulo. <laughs>
Tara. Tara, bisa mo to kung makarating sa bahay yun.
Kasi kanina may gagawin sana ako dito.
Buksan mo to, buksan mo to, buksan mo to.
Lakasan mo ha!
Oo. Hindi mo dyan.
Makabawi sa kanya.
Makabawi man lang dyan kay Kalbo.
Buti na dala ko kanina yan.
Ayos.
Amo na, punitin mo na. Huwag. Hampasin mo sa ulo. Lakasan mo.
Hampasin ko. Lakas ako talaga. Nasaan na ba? Nasaan na?
Ay, nalakad pa ako, naglalakad.
Di, gusto mo to? Gusto mo to?
Iubos mo na.
Wag. Sayang.
Iubos mo na eh.
Sayang yan. Di, tara na, tara na, tara na.
Ano? Lakasan mo. Para pag ano.
Wala sa ayos ginawa sa akin sa buko.
Loko talaga. Nilakad, nilakad.
Ay, putik na yan, gago.
Bakit ako? Paayos.
Sa ayos, pre.
Bakit ako?
Yumuko! Yumuko, pre.
Wala ka sa ayos. Ako na ang dala ng ganyan.
Yumuko eh. Wala sa... Ba't yumuko ka?
Parang na... Parang tayo ni Kalbo ah. Ako tuloy ko sa...
Sorry, pre, sorry.
Wala ka sa ayos. Ako nga ang kwan mo eh.
Ito na ako!
Yan!
Oh, sa akin mo pinalo.
Sa sobra yung ano, yan, yan, yan.
Tinulungan na nga kita eh. Tapos abang...
Putik na yan.
Ako pa ito dali ko ng harina. Tinulungan na nga kita eh.